Ay, ang pogi mo na.
Yung gagawin ng asawa, bumili.
Okay na. Galing mo pumili ah.
Kasya pala.
Ayos.
Right.
Okay na yan. Pwede na yan. Ayos na ano.
Sapatos na lang kulang ah.
Ha?
Sapatos na lang kulang.
<laughs> Madadagdagan ano. Okay na yan. May asawa ka na ba?
Ay, mas maganda ko.
Wala pa? Ha? Wala? Laksan mo, hindi ko madinig. Wala kang asawa? Gusto mo, pati asawa, bigay ko sa iyo. Ah, ayaw. Yan, okay na yan. Taga saan ka? Tagalog, Tagalog? Ah, hindi. Anong tribo? Ha? Ah, may tribo ka. Ah. Ay, siya, okay na yan.
Bili ka ng sapatos sa Robinson.
Ay, malayo, Robinson.
Ay, dyan na sa ano?
Nadaanan ko lang yan din eh. Oh, teka muna! Magbabayad pa tayo! <laughs> Ay, ma makukulong tayo na yan. Suot mo naman dala na eh. <laughs> Okay na yan, isang yan. Hindi mo na dadagdagan. Magkano ang iyong walis?
Ay, ko lang ko
Ba't ikaw? Ah. Okay na. Hello po, yan. May nadaanan po kaninang uh, isang uh, katutubong mangyan. Nag, uh, nanggaling po ako ng uh, hospital para sa aking uh, sa aking uh, check-up. Ngayon po, nadaanan ko siya at uh, tingin ng tingin sa mga ano, sa mga damit, yung relief. Ay nakita kong tuloy ang pili, eh ang tagal. Pero hindi naman nabili, kaya po uh, tinanong ko siya kung gusto niya. At yun, nag-video po tayo. Tinanong ko rin kung pwede ko siyang i-video.
At uh, i-upload ko dito sa YouTube. Yun po, at uh, i- ikukuhan po, maiksi lang po yung video clip kasi nga ano, yang uh, lobat din ako kaya hindi ko nahabaan. At uh, ayun, doon ko napag-alaman na siya pala ay isang katutubong mangyan. At uh, aking uh, kababayan kasi po taga Mindoro po ako. Ayan. Ang ngayon po ay narito na po ako sa Batangas, dito sa bahay ko, saan na uh, bumalik ako at na naririto yung aking anak na lalaki nakatambay. Uh, binalikan ko siya. At uh, bukas naman ay pauwi na ulit ako ng Mindoro. At uh, samahan niyo po ako at uh, paki-subscribe naman po sa lahat ng mga manonood at uh, paki-like na rin at i-share. Sa, kung kayo mga bago pa lang po, paki-subscribe po. At uh, yan po ay uh, lahat ay mapupunta sa pagcha-charity habang narito ako sa Pilipinas. At um, paki-share na rin po. Comment below kung po may dapat akong baguhin sa aking mga video dahil baguhan pa lang po ako sa pag-YouTube. Kasi ako lang din ang nag-i-edit. Ayan. Sandali lang po, may nadaan sa sasakyan. At sa mga patuloy pong nag, uh, nanonood at nakasubaybay sa aking mga vlog, uh, salamat po ng marami sa inyo. At uh, ayun po, nakatambay ako ngayon din sa pla sa plaza ng uh, subdivision. At uh, ayun. Salamat po ng marami sa lahat ng mga sumusubaybay sa aking mga upload, kahit uh, maiksi, mahaba, ano man yan. Huwag na po kayo mag-skip, uh, mag-skip ng ads para po yan sa aking uh, uh, adikain makapag uh, makatulong sa karapat-dapat na matulungan. Ayun lang po at uh, maraming maraming pong salamat sa patuloy na nanonood sa aking mga video at uh, hindi pa po naman monetize. <laughs> Ayun po, pakishare na din at sub subscribe at nang ma-monetize na. Salamat po.
Mo ang aking pagmamahal. Sana
Tayo, bibidyohan kita.
At malaman mo
I-upload ko lang sa YouTube, okay lang. Pili na ikaw ng gusto mo.
Umiibig sa iyo. Sana'y dinggin ang mga panalangin at Awitin ko aking pagmamahal.
Yung size. Kumuha ka.
Sana lang ay masuklayan at ang nais ko lang, sana'y iyong maramdaman ang isang tulad ko umiibig sa iyo.
Dali.
Sana'y dinggin mo ang panalangin at awitin ko.
Yung size na gusto mo. Tsaka yung kulay.
Kay sarap naman isipin na panghabang buhay na ang samahan nating dalawa na palagi kang masaya at ikaw lang at ako ang God is good all the time.
Nagtitin Nagtitinda ka ng ano?
Let His love just shine.
Ng walis? Magkano ang walis?
Raise your hands up high.
Ha?
Touch the sky, oh my.
twenty-five?
Every step we take, every move we make, God is here
May sound eh. Hindi ko madinig eh.
Oh, bigayan lang.
for you in everything we do. Clap your hands, come on, sing it loud.
Ah, kasi, kasi.
This song, God is good, let's shout.
Dahan-dahan lang. Baka mamaya magkakagulo pa kayo.
Praise Him round about.
O, pare-pareho kayo
Tanong mo doon. Tanong mo doon
Hearts full of
pumipila.
ang size.
His grace, smiles on every face. Feel the joy inside, in God's love abide.
Ah, sige po, abante po ng hinilig. Abante po, abante po kayo.
Dancing feet so free, His love you will see.
Ano ka size mo?
Jump and spin around,
Ha?
Ah, bigayan lang ha, bigayan.
feel the solid ground. Clap your hands, come on, sing it loud.
Ah, abante po yung gitna.
This song, God is good, let's shout.
Sige po, abante po kayo. Abante sa loob.
Praise Him round about.
Ah, paalala po muli ha, ang pagparada po sa kanan ay pinagbabawal.
Every step we take, every move we make,
Yung size.
Tanging baba at sakay lamang.
God is here for you in everything we do. Clap your hands, come on, sing it loud.
Ah, makikita niyo naman po, walang masyadong nakaparada.
This song, God is good, let's shout.
Sa pagpagpag, bawal.
Praise Him round about.
Ha? Ay, tanong mo sa loob.
Pwede po ang pansamantalang tigil, pero bawal po ang pansamantala.
Tanong mo sa loob.
Hearts full of His grace, smiles on every face. Feel the joy inside, in God's love abide. Hearts full of His grace, smiles on every face.
Yeah.
Feel the joy inside, in God's love above.
Doon sa loob. Pwede ba din eh? Dito ka pumablik ka ng pagsusukat.
Dancing feet so free, His love you will see.
Public yan eh. Dito, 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 dito.
Jump and spin around, feel the solid ground. Clap your hands, come on, sing it loud. This song, God is good, let's shout. Praise Him round about.
Oy, ayos na. Ay, ang pugi mo na. Okay na. Galing mo pumili ah.
Siya pala.
Ayos.
Ay.
Okay na yan. Pwede na yan. Ayos na, ano?
Sapatos na lang kulang ah.
Ha?
Sapatos na lang kulang.
<laughs> Madadagdagan, ano? Okay na yan. May asawa ka na ba?
Ay,
Wala pa? Ha? Wala? Laksan mo, hindi ko madinig. Wala kang asawa? Gusto mo, pati asawa, bigay ko sa iyo. Ayaw. Yan, okay na yan. Taga saan ka?
ah, ano,
Tagalog, Tagalog. Ah, hindi. Anong tribo?
ah, kaya po.
Ha? Ah, may tribo ka. Ah. Kasi okay na yan.
Bili ka ng sapatos sa Robinson.
Ay, malayo, Robinson.
Ay, dyan na sa ano?
Nadaanan ko lang yan din eh. Oh, teka muna. Magbabayad pa tayo. <laughs> Ay, ma makukulong tayo na yan. Suot mo na naman dala na eh. <laughs> Okay na yan, isang yan. Hindi mo na dadagdagan. Magkano ang iyong walis?
Hindi ko lang pa.
Bachikaw. Ah. Okay na. Ayan po at uh, nagpapasalamat po ako sa mga sumubscribe na sa akin at sa patuloy pong sasubscribe. Ano po? At uh, sa i-upload ko pong video clip na yung aking uh, kabayang katutubong mangyan. Medyo maigsi po yun at uh, hindi uh, lobat nga lang po, eh, is, eh, insert ko na rin po sa sa video ito. At uh, salamat po sa mga manonood at patuloy na nanonood. Walang sawang pasasalamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At uh, ayun po. At hanggang po sa susunod na mga video. At uh, i- i-click nyo po ang uh, notification bell. Ganon din po, i-subscribe na rin para sa mga susunod na upload ko ay uh, ma makita nyo po agad ang aking mga upload. Naka-update po kayo. Ano po? At uh, maraming maraming pong salamat sa patuloy na nanonood. At uh, thank you, thank you and happy, happy, happy Valentine po. At malapit na rin po ang Valentine. Ilang araw na lang. Ngayon po ay ten. Maraming maraming pong salamat. And happy, happy Valentine po. Thank you.